Hello guys! Ayan, nandito ako ngayon sa town dahil meron akong binili. So yun ang itsura ng town. Medyo natunaw yung snow dito dahil medyo warm temperature today. Kaya, pero marami pa ring part na daming snow. Bumili lang kasi ako ng tinapay. Tinapay para sa New Year. <laughs> Di ba bongga? Yung pang New Year is ano, tinapay lang. Yan ang town. The city of Ålesund. Diba? Medyo okay naman yung temperature ngayon. Medyo may konting ulan. Kaya, yan. Yan ang town. Konti lang yung tao kasi yung mga tao is nasa bakasyon. Mas maganda dito gumala pag ano. Pag ganito, wala masyadong tao. Ayan. Diba? <laughs> Ito lang ang itsura ng town. Konti lang yung sasakyan, syempre dahil holiday season. Ayan. May mga tao rin. Ayan. Sama natin sa vlog. May pang-vlog na naman tayo dito kasi gumala. Yun na yung maliit na decoration. Simple lang kasi yung ano dito. Yung Pasko, hindi ganun ka bongga. <laughs> Ayan, ito ang bongga guys. Ito yung snow. Dahil kailangan kong mag-ingat. Tingnan niyo ang ice siya, di ba? Lilipat ako sa kabila kasi walang ice dito. <laughs> Mahirap na. Oo, yan. Nasa center of Ålesund ako. Pero ayan, ang daanan natin. Pag madulas ka dito, nako. Kaya ingat lang. Ingat sa malamig na lugar. <laughs> Yan. So ito, dito na tayo. Konting ano lang. Gala-gala. Ayan, bukas sa mga stores. Maraming sale. Kasi yung mga tao lang yung pera, naubos na nung Pasko. <laughs> Kaya yung New Year sale is medyo paubos na rin. Ayun. At least nakagala tayo dito today sa town. Ayan. Ayan, yung sa likod, old building yan. Since 1908.
So, ayun ang makikita ngayon dito sa town na to. So, mula dito guys, nagpaalam na ako kasi lilipat ako dun sa kabila. Madulas ang daan kaya kailangan natin mag-ingat. Mga ulo ng tao dito puti. <laughs> Konti lang yung maitim na buhok. <laughs> Halos lahat naka-blonde. Ayan, para hindi madulas pala. Ayan, may ano yan. May asin. Nilagyan ng asin o di kaya ng sand ba? Para makadaan yung mga tao. Kasi madulas talaga. Tingnan mo. Tapos may renovation pang nangyayari. <laughs> Kaya ayan. So, pasok tayo sa mall. Mag-malling muna tayo. Bibilhin lang kasi ako. Yan, wala nang snow. <laughs> So, mula dito uli. Bye-bye!